Nagwawalis na po si Tita Adyaw dito sa kanilang bahay.
Kaya, ang kuwan nila yan.
At amin pong tatambakan ito.
Papantayin.
Papantayin po.
Hindi na itatambak, hindi pala itatambak. Ano ba?
Hala!
Hala.
Ano ito?
Pag-video mo.
Huwag na.
<laughs>
Hindi ka tama video.
Oo.
Nung kami nagtrabaho din ng paglalagay ng ano kahoy, si M J ang aming katulong. <laughs>
Hindi.
Guys, ito po pala ay binubunga na kahapon ni Papa, itong kabaak.
Okay, yung tayo.
Hindi po ako nakapag-vlog at kami po ay naglangoy. Lahat po nag-birthday. Hindi na na po yung birthday ni K K, ay kami po ay nasa langoyan. Ay si Papa po ay nagkabit po na yung bubong sa kalahati. Ay.
Ano ba na?
Yan guys, bali po ilang yero na lang po ang kailangan at ito. Kulang pa po. Para pong tatlong yero pa yata po ang kulang na ikakabit diyan.
Yan lahat. At dito lang ang hindi ah.
Hindi.
Ba't ba may butas pa? O, sinaglaan.
Sinagla lang yun.
Pagtagpihan eh.
Okay na yan. At kayo magkakot na dito, dito yan. Dahan-dahan lang. Dito, dito.
Ano?
Magkot na kayo.
<laughs> Ah, pala. Babawasan po natin ito. Ay!
Mamaya.
Ako naman itong isang araw ay ako nagkayod. <laughs> Nagkayod ako ng santol.
Tama-tama pala yung Catherine mo dito.
Ang dami na ako nakayod ng santol.
Pero pag lipat tayo ng C R, ay C R ang kailangan natin.
Ano tama na yun?
Kailangan tayo lalabas. Eh.
Hindi rin naman.
Wala kang problema. Dito ka natin dyan kung pag C R.
Oo.
Ah, problema nga. Eh, sa gabi.
Gabi lang ako may ko sa magigising pa. Mga sa aking pinto.
Dito. Hindi naman ito araw-araw.
Kuha kami dalawa. Ay, ito ah.
Makalaliman.
Tama na yun, dapat.
Nagkakapala ng kawat, no?
Ba
Oo.
Tama na nga ito.
Tutoy.
Ano eh?
Sabi na, mga batang maulit. Tapos tayo mag-ano ng
Ako tayong ano.
Graba.
graba.
Graba na daw baga?
Oo.
Sabi ni Papa.
Oo, yung mga graba dito.
Without the na ito ah.
Dahil maulit.
Yan guys, at si Tito Jojo po ang tagapala. Hmm. Yak! <laughs> Ito po yung aming hinakot ni Tita dyan ng mga graba, tas po buhangin. Amin na pong ikakalat. <laughs> Yeah. Pahabol. Hmm. Habol lang ako.
Ito kami ikakalat.
Kaunti.
Hmm. Hindi mo
Ay, ito na bakla hindi. Pwede mo gano'n pagpapala. Papalahin. Yan, ayun, tapos na yan. Yan po, sinina po naman na nagpapala.
Pinapala po dun ah, yung lupa.
Mga na ito.
Hmm? Oh. <laughs> Yan, at katulong po lang si Princess. Yan. <laughs> Umayos ka lang din, baka kinay mas maadali nitong bakal. Oh. Ganian. <laughs> Oh. <laughs>
Ibig sabihin tatambakan Ayan, di na.
Hindi na. Walang pantay.
Pati ka kinukuha. Di yan muna.
Oh, papantay. <laughs> Oh, eh, oh, ulo, ulo. <laughs> Ulo, ulo. Nagtatawa tuloy si Maloy. Ulo, ulo. Ito naman si A J, isa pa rin po ating katulong. <laughs> Hoy, wag kang gago. Exercise, oh. Oy, Maria, sige di. Kaya po lang mag-isa magbubuhat. Iyo. <laughs> Kaya mo yan. Doon lang, oh. Tama malapit. <laughs> Ay, huwag patulong. <laughs> Eh! <laughs> Kaya mo yan, noob.
Hawakan mo sa ilalim. Wait lang naman kasi.
Yeah. <laughs> Makikitulong din po pala si Princess. Kala mo, ah.
Dito rin yan. Dito, dito ka na.
Doon, doon sa may gilid para ano. Kala mo si Dadalino.
Pag ganito gusto ko, pag ganito.
Doon.
Ay, si M J. Makagutom.
<laughs>
Ha?
Ah, A J.
Ano si Andy?
Hindi.
Kaya nga, kaya.
Tama, tuloy ng tambak.
Ha?
Kaya, tambak.
Tama doon nga lang sa nagtatay. Ito lang papantayin.
Konti na lang doon.
Kaya, kaya yan A J buhatin man din. <laughs> Nadate ako na. Gusto mo din magpala?
Hmm, kami video mo. Nila na Princess.
<laughs>
Tayo nakakuha ng kasama.
Oh, bueno, kaya mo. Yan, buhatin mo na. Buhatin mo na.
Buhatin mo na yun.
Kaya mo?
Dito magtutulak hindi na lang humarap.
A J?
Yan. Uy, galing-galing eh.
Ay, ganito. Ito po ang papalahin ko.
Ate, pihitin mo nga yung tubig namin.
Mataas para po rito.
Ate, hindi. Pihitin mo yung tubig
Tayo tayo nakakuha ng kasamahin.
Hoy, tama na yung wow. Huwag mo buhatin. Huwag mo lagyan.
Marami kami sasakyan ngayon.
Ano, alam mo. Kapera mo.
May mga kasama po kami ngayon.
namin.
<laughs>
Bagong libo.
Bago po namin libo.
Oh, huwag mo na ilalagay.
Oh, ah, sige. Mabigat na yan.
Hindi na, talagang meme na yan.
Ito ang aming
Kaya mo yan.
<laughs>
Kung hindi na tayo.
Yak, may bulati.
Ikaw din. O, sige, buhat. Kung kaya mo. <laughs> Uy, makaya mo. Ay, ay, tama na yun. Yun, ako. Oh, dito. Malakas ang Ate A J mo, ha?
Dito ba ako papalo? Maganda ko ng digpina. Digpina ng ating Ninay ay.
Yeah. Ano, nakakapawis?
Ito naman lahat yung
Pagod na.
Pagod na daw.
Napagod na si Ate, si Ate M J.
Mamaya pajama ko ilusok na.
Ate A J.
Si Ate M J.
Hindi kaya mapasugal sa loob.
Yan. Oh, bait naman.
Tatapon na lang eh.
Doon sa labas, yung iba yung, yung ano, ano.
Hindi sa tabihan eh.
Mm-mm. Ay, ano kaya yan?
Okay, balik madami na.
Maya maya, maya maya.
Ulan.
Nakakapagod din pala na.
Nakakagod.
Ano dito ah?
Ayos na tayo. <laughs> Uy, pinuno, pinupuno naman yung maigi sa A J naman masyado na malakas. Oh, yan. Oh.
Tita. Ate.
Maigi ka. Ah.
Aba, may kasama yung saging.
Ano?
Kasama yung saging. Ate, Ate A J.
Uy,
Tapos, bumagsak ng puta dalawang malaki.
Dustin. Dustin, Dustin yan. Hindi si Gio.
Kasi daw ay may pasok.
Wala kang tatambak sa loob.
Tapos nila doon sa minahan.
Saan?
Sa minahan. Sa, sa libis. Wala. Mami! Sa libis. Iyo, sa libis. Hindi na.
Doon. Sige, buhati mo na ito. Wait lang, bitawan mo. Buhati mo ito nasa balde na girl, no?
Tapos binaiyak ay pinapagod.
Tita daw. Wala. Tita daw.
Sa loob.
Oo.
Oo, oh, baka may sobra-sobra na.
Baka...
Malalim na pala ito.
Guys, at kinakalat po naman ni Tito Jojo.
Oh, pag kinakalta po ni George.
Ate, Ede. Baka kayo maghahalo.
<laughs> Maghahalo na anong lupa.
Ito dito.
Maghalo ba ba kayo? Maghalo.
Ano ba? <laughs> Yan at pinagpapawis na daw po si Princess. Ay, si G, hindi pa halata yung pawis. <laughs>
Sobrang sakit ng kamay ko.
Ah, masakit baga. Ganun talaga. <laughs> Yan at tumulong na po si Maloy pagkakalat.
Makapuputi ka anak! Ay!
Ay, naku po. Yan talaga pong sinisipag si Princess.
Ama sa diyan. Ate pa yung hukuhan niya, ayusin.
Ayaw pong hiwatan ng pagpapala.
Ito na yan. Hindi. Ano na ginagawa?
At yung isa pinag-time out na daw po at pagod na siya. <laughs>
Kaya dagdag mo diyan at mukha ba masyado diyan.
Oh, des, may anong gilid na yan. Sa park-park na yan.
Mukha pala ako ng
<laughs> Sige, diyan mo na lagay. Isa po, napantay na. Ayan. Dito po sa loob. Ah.
Thank you for watching. Like, comment, and share.